Good morning, guys. For today's video, punta tayo doon sa ilog. Let's go. Tara, samahan nyo kami sa amin pag-explore sa baba. Bye-bye. Morning, guys. Ayan yung ilog namin ngayon, oh. Yan. May clouds clouds na naman. Oh.
Hindi naman yan malinis.
Oh.
Ano yan? Galing yan sa mga ospital.
Galing yan sa mga Ipos ko. Yan. Bubula-bula na naman yung ilog namin, oh. Galing, oh. Sa taas, oh. Sobrang bula, oh. Grabe, wakin yan, oh. <laughs> Eh, naka-video. Naka-video yan, kala. Grabe, wakin ni Gigi, ah. Oh. Yun. Bumaba kami dito sa riprap, guys. Yan. Sumama tong mga chikiting. Kasi gusto namin makita yung mga bula-bula. Ayan na, naiipon doon, oh. O, tingin kayo dito, oh. Nagbibideo lang ako. Eh,
Tayo sa maraming. Tingin ka sa video.
Hindi na kayo nakita, eh. Tingin sa video.
Hi, guys.
Hi, guys. Oh, mahulog kayo. Guys, ganito yung lagi yung ano namin. Ilog namin dito. Minsan mabula, minsan pag nagano yung dam, ang putik ng tubig, mabaho. Ganito lang, guys, pag bumaha. Hindi ah. Namulot pa ng mga basura. Uwi na, uwi na. Tapos na ang ating mga pictorial. Akyat na sa hagdan. <laughs> Talon-talon pa.